Hello, ito po ay mga medalyon. Ito sa Santiago. At yan. Merong mga dasal din yan. Medyo ngungo ako ngayon. Ito naman yung parang ano, 1, 2, 3, 9, 10, 11. Yung ano, sa crucifix. Maganda to. Yan. Ito, Raja Kayo yan. Ito naman, alitagtag to. Ito naman ang sinukuan. Ito naman ang libo na kawayan. Ito naman ang Raja Kayo. Ay, sinag-araw. Ito ang sinag-araw. Ito ang mga bao na proteksyon. Ito naman ang lagpasan na kahoy na pag inilawan mo ay lalagpas ang ilaw. Ito, meron pa tayo dito. At ito, yan. Alitagtag. Yan, alitagtag yan. Dignum kahoy. Yan, crucifix. Ito naman ay pasumbalik. Yan.